Ano? Yun, pupunta tayo ngayon ng ano? Saan ba tayo, Bisor?
Sa Sweetwater Filling Station.
Anong gagawin natin doon? Alam mo namang pauwi na ako, wala na akong alam. Sarado ng utak ko.
Maglulod tayo ng tanker. Panghugas daw ng mga Arabiana.
<laughs>
Mamamaho na yung mga Arabiana eh.
Ayun ang problema dahil puta na, talagang kapit na kapit yun.
<laughs>
Magandahan mo dahil nilagay natin sa ano yan, i-YouTube.
Ito ang Aramco.
Eh, ganyan, mga ganon. Yung ano, material yard. Parang akala mo barracks ng ano, babuyan. Ayan, dalawang engot, oh, tatlong engot na lumabas. Ayan. Yung golf course. Golf course na wala namang damo. Puro lang bakyas na buhangin. Yung hindi plant bisol. Yun. Kanain mo. Yun. Ay, puta.
Ayan ang ID plant, may mga tangke.
Oo. Oo. Tower ng Smart yan. Huwag naman masyado sa akin. Baka mamaya hindi tayo maano doon. Kaya papunta na tayo sa ano, sa opisina ng walang kakupas-kupas na Risayat. Lahat na kontraktor problema sa pag-uwi.
Inaway ko si Salazar ngayon. <laughs>
<laughs> Tangina na yan. Ito yung buhay namin sa Aramco. Aramco Udhailiyah.
Paikot-ikot lang. <laughs>
Paikot-ikot na minsan hindi mo alam kung anong naging papel namin dito. Panakip butas lang kami sa kontrata ng Risayat sa Aramco. Saka dito na rin kami natuto magmaniho.
Oo.
Oh. Dati ano lang sa ano, sa Pilipinas, tricycle.
Ako dati, kabayo lang ang dinadrive ko sa Pilipinas.
<laughs>
Kabayo at kalabaw. Yan ang is-admin. Opisina ng mga mudir.
Oo. Yan ang mga. Tapos ito yung housing ng ano, housing facilities ng mga ibang lahi. Ngayon, papalabas na tayo sa gate ng community.
Baka tayo mahuli ng CQ ah.
Hindi ah.
Ha?
Hindi ah.
Okay lang ba yan?
Oh, i-post mo. May post security.
Ngayon, ito yung clinic.
Clinic ng Aramco.
Oo, maraming Pilipinang ano dyan. OE. Matatanda na naman. Yun ang komisare na pinagbabawalan yung mga risayad na bumibili dyan dahil poor daw.
Nanduduga sa chocolate. <laughs> Inisilid sa bulsa.
O ano, pag medyo ano na, panghimagas, pwede na doon. Yan ang is-admin. Diyan nagmi-meeting yung kung gaano kalaki yung korupsyon na kakanain. Ngayon, papunta na tayo ng industrial area. Oh, kanain mo bisor yung ano, yung mga risayat na itik ibang lahing ano.
Ay, mga
Ngayon, ito yung fire station. Sarado dahil tulog ngayon mga Arabo. Kuya tsaka kay Girgir.
Udhailiyah Fire Station ng Aramco.
Ang security system.
Secure.
High-tech na low-tech.
Ay, tigalotik.
Oo. High-tech yung mga facilities, low-tech naman yung ano, pag-iisip.
Pag-iisip. <laughs> Pag-iisip ng Arabo.
Lagay natin yan sa YouTube para makita nila bisor kung
Si Deo ang Deo ng Negros.
oo, para makita nila yung kung gaano yung buhay natin dito na hindi lang puro disyerto, may kunting halaman din kaming ano dito, naaamoy, nakikita.
Oh. Naka-red.
Oh, tap, okay, go.
Okay, industrial na.
Ito yung industrial area. Ito yan ang loss prevention sa kaliwa department. Itong loss prevention 599, building 599, loss prevention. At saka sa kanan, ito yung machine shop. Na pag walang community ng materyales, dyan na kami naghihiram. Yun.
Sa Aramco.
Yeah. Ito yung transport. Tapos, ito yung, ano ang pangalan nito?
Ano ang pangalan nito? Central Ghawar Producing. Dito yung mga balbula inaayos, nire-repair ang mga balbula rito. Mga millwright ang kumakana dyan. Millwright dito nasa eh.
Diyan sa anong yan.
Oo, oh, yan. Millwright daw. Aywan ko kung anong trabaho ng millwright. Ito yan ang IT building.
Ito ang IT building.
Kung saan yan hinahak yung mga ano, yung naka-internet.
Ito naman. Ito naman ang transportation.
Heavy equipment. Tapos ito yung PDD sa kanan, yung power distribution. Ayan, dyan makikita yung mga tansong binibenta na maraming Pilipinong nahuhuli, na kinukulong, namumutla, kaso nakakalabas pa rin.
10 kilo lang nakuha ko dyan.
Ako isang rolyo lang, pero ito marami, kaso mahirap pagplanuhin, nahalata na eh. Ngayon paliko na kami. Dito na kami sa area namin ng responsibility oh. Tingnan mo, nakantay na yung isang tanker.
Tanker, naghihintay na.
Oo, yun ang trabaho namin.
2 oras na naghihintay.
Taka, 2 oras na naghihintay, bubuksan lang yung ano,
<laughs> Isang gate valve.
3 inches na, 2 inches ata, 3 inches.
3 inches.
3 inches na gate valve. Okay, tapos na ang video. O, ito, tulo pang itik oh. Oh.
Ay, yung tanker.
Okay. Okay na yan, Bison. Stop. Okay. See you next time.
I-stop ko na.
Oo.
See you tomorrow. <laughs>